Okay, good morning, <clears throat> good afternoon, and good evening. Saan man sulok tayo ng daigdig, ano? Uh, sa lahat ng Filipino Guerrilla Forces, good morning. Commanders, good morning. Subscribers, good morning. And uh, followers, good morning. Happy New Year to all. Sana maging maganda ang ating uh, uh, ano tawag nito? Ating bagong taon. Sana maging maganda ang Pilipinas at papunta tayo sa pag-unlad ng bansang Pilipinas sa pamumuno ni Supremo General Enrique, uh, General Clemente Enrique alias Commander Dado, ano? So, gagawin natin yan by all means. Uh, buhay natin ang kapalit ito para sa ating magandang uh, magandang bukas ng bansang Pilipinas. So, uh, batiin ko lang ang mga commanders. Uh, siyempre, normally ang ating commanders, uh, si General Clemente Enrique alias Dado, and uh, and me as Deputy Commander ng F G F, our new Chief of Staff, uh, General uh, General Benedict General Benedicto uh, Jose, ano? Uh, bagong assign at Chief of Staff, isang uh, Premier, mista ni uh, Supremo, and it's a lawyer, isang abogado ang ating uh, Chief of Staff. Okay, ang ating G one, si uh, <clears throat> Major General Regis Yuko, ang ating G two, Brigadier, uh, Major General uh, Lar Navarra, ang ating G three, Major General uh, Nele Gasbari, um, Major General uh, Romy uh, Mapala, G four, ang ating G six, si uh, Major General uh, <clears throat> Joel uh, Kilay, uh, <clears throat> ang ating G seven, si Major General Rafael Barroso, G eight natin, Major General uh, uh, Brian Tan, and ang, ang, ang ating G nine, Major General Nick uh, Elman. So yan mga staff natin. Ang ating area commander, ang area commander natin ay si uh, Commander uh, Lieutenant General uh, uh, Ador Gonzales, ang kanyang uh, commander, commander ng uh, uh, Region three, Major General uh, Lopez, ang kanyang Chief of Staff, Brigadier General Johnny uh, Capulong, and other commanders of regions uh, di, ng Northern Luzon, <coughs> Major General uh, uh, Pasamonte, my classmate, O P C thirty-two dash ninety-one. Oh! Okay. In Metro Manila Commander, uh, Lieutenant uh, General Felizardo Simoy, in his deputy, Major General uh, uh, P M A seventy-seven, si General Simoy, uh, Major General Sunny Gadot, classmate ni Supremo, uh, Deputy Chief, uh, Chief Staff, Major General uh, Willie Lucas. Sa Northern, uh, sa Southern Luzon Area Command, sa pamumuno ni Major General uh, <coughs> Lieutenant General Romy Satparan and his deputy uh, Major General Bilardo Bayon, uh, Major General Bilardo. Sa Region six, Major General uh, Tata Glumalid. Region seven, Major General uh, <clears throat> Nestor Flordelisa and his deputy, our operation officer, Major General Nel Gaspari. Region eight, Region eight, Major General uh, Benedict Gudis. <coughs> Okay, sa going to Mindanao, Northern Luzon Command, uh, Northern Mindanao Command, uh, Lieutenant General, I'm correction, General, because he is supervisor of all the whole Mindanao, Major General uh, <laughs> uh, Sansan Blue Bernabe, isa ring abogado and a retired general. And at the same time, Region thirteen Commander, Region eleven, uh, Region ten, Major General uh, Espiro and his deputy, Major General Alarma. Sa Southern Mindanao, under the command of Lieutenant General Jose Hersalino.
And his commander, Region eleven, Major General Alzate, and Region twelve, Major General uh, Christopher Bagain, and Western Command under the command of Lieutenant General uh, Tan Kiram, may-ari ng Sultanate of Sulu. So, yan yan ang uh, grupo ng mga commanders natin ano, na nag-i-exist ngayon. And marami pang ibang mga commanders na affiliated command. Ang mga naalala ko lang muna is Major General uh, Lieutenant General uh, Rodel Dupaya Hiris, <clears throat> the commander of K B L, and at the same time my deputy as affiliated command. And the another uh, Agila ng Manlalaban under ni Lieutenant General <coughs> Lieutenant General uh, uh, Mauro Arni uh, Mauro Arni Aguilar. Ano? So yan yung mga commanders natin affiliated. Yung uh, iba pa hindi pa nag, uh, nag-update. So magandang umaga sa lahat. Uy, pagbati pa lang, ano, uh, mahaba na. Okay. Uh, ano ba ang topic ko? Ang topic ko ngayon ay malapit na ang pagbabago ng ating bansang Pilipinas. Magi, sana sa pangarap natin, maging higit pa tayo sa Singapore. Dahil noong una, noong nineteen sixties, we are number one in the Asia. Ngayon, pilitin natin ibalik. Sabi nga nila, nasa atin ang kayamanan. Kaya nga pinag-agawan tayo ng mga powerful uh, state. Number one, ang U S. Number two, ang Russia. Number three, ang China. So pinagagawa nila because nandito sa atin ang kayamanan. So kung anong kayamanan yon, alam ko na kasi na-feedback na sa akin ang kayamanan natin ng ginto. Hindi pa na, hindi pa rin nakikita or hindi pa nagagalaw. It because of so many requirements. Ano? So sana magandang Pilipinas tayo by, by year two thousand twenty-five. Sana manalangin tayo peacefully will be turned over the administration of Marcos Junior to the people, to the Filipino people. Wala na sanang atrasan ito. Magkaisa tayo.
Panahon na na magkaisa tayo. Dahil ang gagawin natin, i peaceful means. Peaceful. Sabi ko nga, maraming beses ko sinasabi, hindi namin napag-aralan sa military paano labanan ang walang baril. Hindi namin napag-aralan yun. Kaya yun ang panlaban natin. Population mass! Lahat ng Pilipino nagalit sa nangyari sa ating bansa. Lumitaw, lumabas kayo. Kung nasa Mindanao kayo, Bisaya o sa ibang bansa kayo, magpakita kayo ng pag-aklas laban sa gobyernong ito. Yun lang yun. Yun lang ang kahilingan namin. Yung malapit sa Metro Manila, ay pwede na kayong mamasyal sa EDSA. Panoorin nyo ang gagawin ng Iglesia ni Cristo at saka ng People's Initiative. Eh saan kami ngayon? Saka na lang, saka natin malaman, basta nandyan yung Iglesia ni Cristo, nandyan yung uh, other religious group, and the people of the People's Initiative, religious group, kaming Filipino Guerrilla Forces na tahimik na lumalaban sa ating gobyerno at para baguhin lahat ng religious group, papatawarin namin ang ang religious group na Katoliko. Ha? Katoliko. Yung pitong pare na nag-file ng charges kay Inday Sara, mayroon kayong kaharapin. Kasama kayo sa bitay na mga pare kayo. Ha? Kasama kayo sa bitay. Kakampi kayo ng demonyo. Anong klase kayong pare? Kakampi kayo ng demonyo? Saan ba nyo kinuha yung pagkademonyo ninyo? Naniwala kayo? Yes, sabihin natin, nagkurap. Bakit? Si Inday Sara lang ba nagkurap? Hindi pa nga napatunayan, sabihin yung kurap. Andyan na ang kurap, ang pamumunuan ng ating Pangulong Marcos. Tambaloslos! First Lady. Anyway, hindi naman binoto si First Lady, kaya walang pa, wala siyang, wala siya sa kwan. Pero kasama sa salilitisin ang buong pamilyang Marcos ng taong bayan. Kaya kayo, Tuwadcom, may panahon pa kayo na humingi ng tawad at baka patawarin kayo ng ating mga sambayanang Pilipino. Ha? Kaya kami, hindi nyo kami masisisi.
Pagdating ng paghukom ng taong bayan. Kasi ilang beses namin pinaalala sa inyo. Dahil ang taong bayan galit na. Galit na ang taong bayan. Kasi nilalapastangan nyo, ginagago nyo, binabasura nyo, binabalahura ninyo ang ating batas. Mali. Tama ba yun? Ang aming pinaglalaban lang dito, yung, yung maling ginagawa ninyo. Tama ba na mag-ubusin nyo ang kaban ng bayan? Hindi ko na isa-isa, marami, alam nyo na lahat yan eh. Tama ba na mag-contempt kayo na magpag-contempt na inyo lang resource speaker, tapos ngayon i-contempt nyo? Napakawalang yan naman ninyo. Biro mo si General Villanueva, ha? Naglingkod siya sa bayan ng mahigit thirty years. And same with General Gra- uh, Colonel Grijaldo. Kinontempt nyo ng ganong-ganon lang. For what? Kaya magising na kayo, ha? General Wilkins, eighty-eight, Maringal class. We are welcome to F G F, Filipino Guerrilla Forces, to join our forces. Bibigyan ko kayo ng posisyon sa F G F. Ngayon, kung ayaw nyo sumali, magpalakas pwersa na lang kayo kasi wala naman kayong organized na organization. Pero mayroon yung Guerrero Fraternity. Ha? Guerrero Fraternity, you are welcome and affiliated to Filipino Guerrilla Forces. Balita ko dito sa Guerrero na ito, libo-libo rin ito na armado. Sabi nga nila, ang requirements na a minimum of requirements to be, uh, to be member of that Guerrero is less than three firearms. Kung wala kang tatlong armas, hindi ka qualified sa Guerrero. So, mga sirs, ano, yung baril nyo, ipapasa nyo sa taong bayan kung mapunta tayo sa civil war. Ha? Kung mapunta tayo sa civil war. Kung ang, ang indication ng civil war is the armed forces. Now, armed forces, you will be blamed by Filipino people once na magkaroon tayo ng civil war. Once nagkaroon mag-separation of state tayo. And that is your fault. That is your failure, armed forces. Saan kayo? Doon kayo sa bangag na presidente o sa taong bayan kayo? Philippine National Police, the same with. Ha?
Kaya nga kami, nagpaalala lang kami. Kasi ayaw namin makasakit ng damdamin ng lahat ng Pilipino. Pero wala kaming magagawa kung hindi nyo pinapakinggan ang sigaw ng taong bayan. Dapat ang pinapakinggan natin, sigaw ng taong bayan na sinasabi namin, majority of the Filipino people, galit na. And that is now a, uh, a people, taong bayan. Ha? So, yun nakikinig, pag, na, pag sana mapaintindihan nyo yung sinasabi namin. Ha? Ang number one, babaguhin namin, korupsyon. Corruption ang number one. It because of corruption, nagkaloko-loko ang bansang Pilipinas. It because of abuse of power, kaya nagkagulo-gulo ang ating bansa. It because of pakikialam ng Communist Party of the Philippines, nagkagulo ang bansa. It because of narco-politics, kaya nagkakagulo ang bansa. It because of addict ang ating bansa, kaya nagkagulo ang ating bansa na pinamuna ng addict na Pangulo. Kaya magulo ang bansa. Sino ang dapat sisihin dito? It's Philippine National Police and the Armed Forces. Sabi nga ni Supremo, kung noon pa kayo kumilos, hindi tayo darating sa ganito. Hindi kayo kumilos, so ang taong bayan ang kikilos. Kung ayaw nyo sumanib sa amin, so be it. But, <clears throat> dapat you remain neutral. You, you remain neutral. Diyan lang kayo. Manahimik kayo sa kampo ninyo. Kami nang bahala sa ang aming bansang Pilipinas. We will lead the Filipino people, the Filipino Guerrilla Forces. Armasan nyo yung mga demonyo, mga politician. Bigyan nyo ng mga posisyon, yung mga barel. Mga barel ng mga extra dyan, barel ng A F P, N P N P, ibigay nyo dyan sa mga politician. Kami ang maggera. Maggera kami. Maging manood lang kayo A F P, P N P. Huwag kayo makialam. It because of usaping politika ito. Ha? Usaping civil. Civil war. Huwag kayo makasali. Para hindi gaano ma-, hindi, hindi tayo maubos na Pilipino. Kami bahala magkaubusan. Dugo sa dugo ng polit-, politics, administration, and the people power. Bigyan nyo ng armas, bigyan nyo armas, bigyan nyo silang ranggo, bigyan nyo kung anong bigyan sila. Kami ang mamumuno. Ha? Pamunuan ni Marcos na bangag, pamunuan ni Marcos na kurap. Magsama-sama silang kurap. At saka dito sa hindi kurap. And be led by Supremo. Ganun na lang gagawin natin. Ayaw nyo eh.
Ginagago nyo kami. Hindi naman kami papayag na gagawin nyo lang kami. Taong bayan, payag ba kayong gagawin kayo? Eh kung kaya nyo, ay bahala kayo sa buhay nyo. Ha? Number one, kalaban namin ang kurap. Ha? Number one, kalaban namin ang kurap. Kaya huwag nyo kami paratangan na kurap kami. Ha? May accounting kami sa pera kung anong pumapasok. Ito, initial pa lang yan, ha? Oh, initial, oh. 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 Yan, oh. Ano nakalagay dyan? Na binibigay namin sa tao. Ayan, oh. Basahin yung klaro, ha? Oh. Matagal yan, oh. Nakalagay dyan, oh, initial, total ko, one hundred eighty-three thousand. Yan, yan. Yung sa mga taong binibigay, ha? Kasi kailangan natin bigyan sila. Kasi pinar-, pinapunta natin, lalo na sa Mindanao. Ang lalayo pinanggalingan yung pamiting namin. Ayan, oh. Para nakakakilos kami. Para nakakilos rin sila. Without support, eh, biruin mo, one hundred eighty-three lang, compare with trillion of pesos kalaban natin. Ang layo, di ba? Trillion of pesos ang kalaban natin. Binabayaran na lang ayuda. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo, nakita nyo? Okay. Ito pa, oh, ang mga resibo, oh. Hmm. Ayan, oh, pinaghirapan ko. Tingnan nyo, ang dumi ko, oh. Kasi hindi ko natatrabaho. Dahil ang daming priority. Ito, tingnan mo, ha. Anong oras na ngayon? Alas nuwebe. Mag-alas diyes. Ang plano ko lumabas. At marami pa akong aayusin na, uh, mga kagamitan ko. Yung sasakyan ko, nagtumutulo, hindi ko mapagawa. Dahil walang oras. Ha? Yan o, resibo oh. Hindi ko pa natututal yan. Oh. Yan oh. <laughs> Yan oh. Tingnan mo, pati sarili ko, hindi ko na naasikaso. Yung pustiso ko na tinanggal ko, <laughs> ginatgat nga ng aso eh. Hindi ko na alam kung nasaan. Hindi ako makapagpagawa. Dahil ito, oh, oh, marami akong ayusin sa sarili ko. Pero hindi ko nagagawa because my priority, ma-establish ko ang grupo na naka-establish lahat para pagka saan man tumakbo ang mga kalaban natin, sa barangay man may sasalo sa kanila. Pumunta sila sa airstrip, mayroong sasalubong sa kanila F G F. Pumunta sila sa mga seaport, may sasalubong rin sa kanila. Yun yung sinisituate namin na the Philippines will be secured from any, uh, any person na gustong manggulo sa ating bansa. Nakaready na ang F G F.
Ha? At mapiperfect namin yan for how many days na lang. Ano? And that is the, our concept, the Filipino Guerrilla Forces, headed by Supremo. Panoorin niyo yung Filipino Guerrilla Forces number four vlog. Ano? Filipino Guerrilla, Guerrilla Forces T V number uh, four vlog. Nandoon ang aming vision, mission, and other aspect. Ha? Para ma- malaman nyo kung ano ang F G F. Kaya mga kababayan ko, huwag niyong babastahin ang Filipino Guerrilla Forces because pinag-aralan namin paano namin mapaayos ang bansang Pilipinas. Maraming salamat. Ito na lang muna <laughs> kasi marami pang gagawin. Good morning, good morning sa lahat. Ayaw.